Hi guys! Good day. Ito po yung bundok sa part ng Luzon. Bundok Abra, Sierra Madre. Yeah, bundok po yan ng Abra. Ayan guys, tingnan nyo guys. Tapos, dito, ito yung bundok pagkatanghali. Tingnan nyo naman guys yung ano. Tingnan nyo yung araw pagkatanghali. Yan, sobrang matirik. Matirik ang araw pagtanghali dahil sa uh, climate change na. Ayan guys, tingnan nyo guys. Diba? Kasi sa bundok, hindi nyo masyadong ma-feel, maramdaman na matirik dahil may mga puno-puno pa tsaka malamig yung simoy ng hangin. Pero pag nasa syudad kayo guys, sobrang masakit sa balat yung tirik ng araw guys. Tingnan nyo yung tirik ng araw eh ano, uh, sobrang pag na ano ka na, grabe, iba na yung ano ngayon panahon. Sa araw pa lang wala na, diba? So kalbo na yung bundok natin, binabahayan na yan. Ayan, tingnan nyo yung araw guys, oh. Sobrang ano niya, nagagalit. Sobrang tirik na tirik. Tingnan naman, tingnan nyo guys. Kalbo na yung ating kalikasan, kalbo na yung ating bundok. At uh, ginagawa na ng bahay ng iba sa bundok na nakatira. Diba? Yung bahay na ginagawa nila. Tingnan nyo guys. Oh. So, pag pumunta kayo sa bundok, kailangan yung kinukuha na kahoy sana papalitan para hindi maubos at makalbo na. Mabalik din sa kalikasan pag sakali guys. So update ko lang kayo for the next video. Thank you.